What's up mga bro? Magandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman tayo, nagbabalik para makapag-share sa inyo ng mga tutorial patungkol sa ating mga motor. Ngayon araw naman mga bro, magpapalit tayo ng handle switch, magpapalit tayo ng handle grip, at magpapalit tayo ng head. Ayan, so bale ito yung mga ipapalit natin mga bro. Ayan. So ito yung ipapalit natin, domino handle grip. Tapos ito yung galing kay Lazada. Ayan, handle switch. Magkabilaan yan. Ayan, dalawa. Tapos, ito yung ating headlight. So, di ba mga bro? Kabit na natin yan. Siyempre, bago natin umpisahan, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para po lagi kayong updated yung meron tayong mga videos na i-upload. Ang unang gawin natin dyan mga bro, uh, tatanggalin natin tong mga handle switch na ito. Tapos yung head, tatanggalin natin yan, ano. So ayun mga bro, kung nakita nyo, nabaklas na natin yung head, no. Ito yung tama niya, oh. Tapos yung display niya, may tama na konti. Pero okay lang yan kasi nasa ilalim mga bro. So tatapalan na lang natin yan, ano. Tapos mga bro, isang problema pa. Kung nakita nyo yung socket na ito, ayan. So female socket siya. Pareha sana silang dalawa. Pareha sila female. Ang problema, maliit yung isa. Kaya ang gagawin natin, so lahat ng ito, lahat yung headlight niya, tsaka yung signal light niya, kukunin natin lahat. Ililipat natin dito mga bro. So napakadali lang naman ito kasi tanggal-tanggal lang naman to eh. Gaya ito mga bro. Yan. Yan mga bro. Tanggal na. No. Ito na siya. Napakadali lang naman. Tapos, hawakan mo nga men. Ito naman na isa. So ganun din. Ganun din yung pagtatanggal niya. Yan mga bro, ito na. Ito yung kailangan natin. So ililipat natin siya dun sa bago na headlight, no? So ayan mga bro, ngayon ikabit na natin tong mga wiring niya. Siyempre mga bro, bago nyo isalpak niyan, alamin nyo muna yung signal light kung asan yung left, yung asan yung right, para hindi na kayo magkamali. Para isang lagay na lang, no? Basic na basic lang yan. Ito, madari. May ito, stock lang mo.
So ayan mga bro, kung nakita nyo, nakabit na natin yung wiring. So mamaya na tayo dito. Dito naman tayo sa handle grip mga bro. Ito yung switch. So dito sa switch, meron dalawang screw lang yan sa ilalim. So tatanggalin nyo lang yan. Ayan. Ayan. So pag natanggal nyo mga bro, matatanggal na natin itong cover. Ayan. Kasama tong, ayan, tong ating, kasi papalitan din natin to eh. Yung handle grip niya eh. So palitan muna natin. Palitan natin tong, palitan na natin tong handle grip mga bro. Tapos kakalasin ko na to ano. So ito mga bro, bali natanggal na natin yung ano, uh, push start na switch. Tapos kabit natin yung bago. Sana parehas lang. Mamaya natin mga bro ikabit to kasi nagpabili tayo ng ano. Alam niyo yung lagayan mga bro ng handle grip kasi naka-fix pala yun. So hindi natin maikakabit yung handle grip na binili natin kung wala tayong ganun. So mamaya ipapakita ko sa inyo pag dumating yung pinabili natin. Grabe, mga plastic ah. Hmm. What the? Ayan mga bro, bale ito yung binili niya. So di ko alam kung ano yung exact na tawag dito mga bro. So ito kasi, yung handle grip na yan, so nakapix siya. Ayan. So hindi natin, akala ko mabubunot natin itong kulay pula, pero hindi pala. So nakapix pala siya mga bro. Kaya nagpabili tayo nito para may lagay natin yung, ala, ayan yung bagong handle grip. So ayan ngayon, ikakabit na natin siya. Sa pagkakabit mga bro, hindi lang basta sinasalpak yan. Kung nakita nyo, ah, magkaiba yung butas niyan. Merong malaki, merong maliit. Kita ba? So ito yung maliit, ito yung malaki. Ito yung nasa kanan natin. So ito yung nasa kaliwa, yung maliit. So ibig sabihin, uh, dito nakakabit itong malaki. Kaya siya malaki mga bro, para dito yan. So ngayon, nakabit na natin, ano. Salpak na natin. Bago natin ikabit, salpak na natin. Ah, lambot lang ito mga bro. Oh. Ayan mga bro. So ngayon, ito naman, dito naman tayo sa kabila, no. Lagyan natin mga bro ng konting ano, kahit use oil or W D forty, pwedeng pang padulas. Para mas mabilis ipasok. Ganun talaga, di ba? So ayan mga bro, bali na ikabit na natin yung handle switch tsaka yung handle grip. Pangit pala yung handle grip, may pakpak eh. <laughs> Yan, so dito naman tayo sa kabila. So sa kabila pala mga bro, naikabit na rin natin. So ikabit na natin yung switch, no?
So ayan mga bro, kung nakita nyo, nakabit na natin. So dito naman tayo sa wirings. Ayan mga bro, so bale ito yung sakit ng ating handle switch, yung sa may signal light. So battery operated to, ibig sabihin, itong yellow white na may stripe na white. So kakabit natin to sa accessory wire mga bro, ano. Ganun yung pagbabattery operated ng Raider one fifty. So putulin natin to mga bro. Yan. Tapos, gawin natin, supplyan natin to ng accessory wire. So ayan mga bro, kung nakita nyo, na-splice na natin, ano. So binalik lang natin yung pagka-battery operated niya. So ayan mga bro, ikakabit na natin yung headlight. Ang labo ng camera natin. Pangit yung cellphone natin mga bro, ah. Ayan. Good. Okay mga bro, ayan, nakabit na natin. So try mo nga, men, susiyan dito ako sa unahan para makita. Yan. Dito tayo. Okay na, bukas na. Ayan mga bro, kung nakita nyo, nag-on na, ano. So diba? So bukas, okay, ibig sabihin okay yung wiring. Try mo nga yung park light, men. Park light. Yan. Kita nyo mga bro, umilaw yung park light. So, ibig sabihin, okay. Tapos yung headlight. Yan, yung low mga bro. Try mo yung high. Yan, okay yung high. Okay, patayin mo na. Yan, signal light. Off. Okay yung ating right, ay left. Yung right. Yan. So yan mga bro. Okay na. Siguro hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano natin ibabalik yan. So napakadali na yan. So yun, hanggang dito lang mga bro. Maraming salamat sa panonood at ride safe kayo lagi.